Ito, yung sunod-sunod na bagyo, di ba? Yung Opong, yung Nando, di ba? Crising, ang dami, di ba? Yung mga bagyong dumaan at bukas nga meron na naman itong Paolo. Eh, grabe pala yung epekto, ha? Diyan sa mga agricultural crops, yung mga pananim natin, umabot na raw sa 2.5 billion ang nawala at nasira nga yung mga pananim. Kukuha tayo ng update dyan at makakausap natin ang mismong spokesperson ng Department of Agriculture or DA, walang iba kundi si ASEC Arnel de Mesa. ASEC, good morning!
Hi, good morning, Danny. Good morning po sa lahat ng taga-subaybay.
Okay, maraming salamat uli, ASEC, for the time. At syempre ay kayo ho ay abalang-abala ngayon dahil hindi pa ho tapos ang ating mga nararanasan mga kalbaryo, no? At meron pang bagyong parating bukas. Pero just for the sake of those listening, yung 11 regions na talagang tinamaan ho nito sunod-sunod na bagyo, tama ho ba? Mahigit almost 2.5 billion na yung agricultural crops, yung damage?
Yes, tama yun, Danny. Nasa mahigit 2.5 billion na nga yung reported damage sa sektor ng agrikultura. Ito na yung combined effect magmula pa rito kay Mirasol, kay Nando, at saka kay Opong.
Oo.
At sinabayan pa nung habagat. So wala pa rito si Paolo. At ang malaki ang losses sa ating palayan at ang ating high value, yung gulayan, ganun na rin yung maisan. At ganun din, yung malaki ang damage nito ay dito sa area ng Region 2 or Cagayan Valley, in particular dito sa probinsya ng Cagayan at 653 million. And then dito sa Ilocos Norte, 266 million.
Yes, yes.
Ito yung dalawang malaking damage. Ganun na rin ang Isabela at 134 million din.
Oo nga, tapos itong si Paolo, inaasahan dyan na naman ang ano eh, ang tatahakin eh. So, ibig sabihin, eh, hindi pa rin tapos, no, yung ating ginagawang pag-assess dyan sa mga nangyari. Pero ibig sabihin, aside dun sa rice, yung palay, di ba? Ang sabing marami ding nasira ay yung corn at saka yung cassava. Tapos may mga vegetables ano rin na ano rin, nadamay din ho, ASEC?
Oh yes, pangalawa yung pinakamalaking damage sa ating gulayan at ibang high value. Umabot na yan ng 705 million pesos.
Okay. And dun ho sa ating mga ano, livestock ho, poultry, may mga ganun din ba na mga epekto?
Sa livestock, nasa 8 million yung na-damage. Dito sa atin sa infrastructure, yung mga farm equipment natin nasa almost 8 million din.
Okay. Pero for now ho ba, kasi siyempre, October na ho ngayon, eh may mga fears o yung mga pangamba na baka hindi natin makontrol yung mga consumer price, yung increase sa mga consumer goods, lalo na mga gulay, lalo na yung mga sa presyo ng baboy. Ito ho ba, eh, meron din tayong strict monitoring, ASEC?
Yes, meron tayong strict monitoring at regular tayong lumalabas sa mga pamilihan, katuwang ng DA dito, yung DTI at saka ang LGUs. Sa ngayon, talagang ang malaking damage yung sa high value natin.
Kaya,
Yung sa palaya naman, bagamat malaki yung damage din, 135,000 metric tons na.
oo.
Karamihan naman nung area na affected, about 54,000 hectares. About 47,000 dyan ay partially damaged and may chance ng recovery o pwede ma-harvest pa. About 6,000 doon yung totally damaged. Ibig sabihin, hindi na kayang i-recover pa. So, in terms sa bigas natin, dahil malaki naman yung supply natin at inventory, itong losses na 135,000 is within the forecast damage natin for the year na up to 600,000 metric tons.
So, ibig sabihin manageable. So, 'di ba for now, 'di ba suspended yung ating pag-i-import ng bigas, 'di ba?
Yes.
Ano ba ito? May extend pa ba? Until when?
Naaprubahan na yung additional extension na 30 days at yeah, until November, Danny.
30 days, tama. November. Pero alam ko, kasi nasa ano ngayon, Cebu ang Pangulo, at alam ko dito sa Masbate, galing siya kahapon, alam ko in-extend nyo yung 20 pesos eh. 'Di ba? Tama ba? Yung doon sa mga nasalanta ng bagyo sa Masbate kasi yun yung hardest hit nitong Opong.
Tama yun, Danny. Ganun din dito sa parteng Cebu na nagkaroon tayo ng lindol ay magkakaroon na rin ng availability ng 20 pesos regardless kung yun ay vulnerable o basta mamimili sila, pwede sila maka-access nitong 20 pesos na bigas.
Oo. Malaking bagay ho yun, no? Dahil sa Masbate parang isang buwan yata na simula nung kahapon, Marte, ay basta nung Martes, di ba? Nung nagpunta na rin kasi Pangulo doon. Tapos 20, up to 30 kilos ang pwedeng mabenta. Mga ilan ho mga households ang pwede nating mabenepisyo dito sa 20 peso na kada kilo na bigas?
Marami yung mabentahan nito. Wala lang ako doon sa exact number ng household, Danny.
Yes, yes.
Pero naglaan na ng malaking volume ang ating NFA para dito sa part nga ng Masbate at dito sa Cebu area para dito sa pagtulong natin itong sunod-sunod.
Yeah.
At ito nga, meron pa tayong Paolo na bagyo na parating at talagang yan ay inutos ng ating Pangulo na paghandaan talaga.
Kaya nga eh, kaya nga. For now, wala naman ho tayong, sabi nyo, mukhang tama pa rin ang inventory natin within the ano pa rin, no, timeline pa rin tayo. Kasi marami na tayo mga, ano eh, na-expand na natin yung mga vulnerable sectors eh, di ba? Meron na yung mga public school teachers, meron na yung mga drivers. So ngayon, doon tayo sa mga crisis situation, yung katulad nga nito sa Cebu. Kasi ngayon lang sa Cebu nagpunta ang Pangulo. So may mga pledge na inaasahan tayo na sasabihin niya rin.
Doon lalo na sa mga nasalanta. Kasi siguro naman ay screen din ninyo yan, mga LGUs at saka DSWD, ASEC?
Yeah, tama yun, Danny. Hindi lang ito sa Masbate, hindi lang rito sa Cebu. Dahil alam natin malaki yung lawak na tinamaan nitong Nando at saka nitong Opong. So lahat yan ay pagtutuunan natin ng pansin.
Okay. Tatalon lang ako sa ibang issue. Nandiyan na rin kayo, ASEC. Kasi yung tungkol dito sa Davao Occidental, yung parang sabi ho, nakita yata ni Secretary Tiu Laurel na merong parang incomplete or ghost farm to market road project sa dalawang probinsya. Dito nga tinutumbok niya itong Davao Occidental. Sabi niya eh talagang iniimbestigahan. So far may update ba kayo dito?
Yung sa Davao Occidental, Danny, yung una nakita for years 2021 hanggang 2023, merong nakita na 7 na FMR na possibly na ghost project base doon sa report ng DPWH na completed itong mga karsada na to, pero doon sa initial validation ay wala yung karsada na nakita as designed and to be implemented kasi dapat ano yan eh, PCCP, ibig sabihin sementado.
Yes. Yes. Ah. Kaya nga, kaya.
So yung initial findings talaga walang makita na ganong klaseng karsada.
So ibig sabihin, ano ho ang stake bali dito ng DA? Ano ba to? LGU project o para DPWH? Paano ho ang magiging ano ang magiging hakbang ho ng DA para ho dito? Kasi siyempre apektado rin ng DA dito, di ba?
Na-report na to, Danny, sa DPWH at saka sa ating Pangulo. Ma-inform ko lang, Danny, na ang role ng DA dito sa FMR, bagamat ito ay pondo at nakakarga ito sa General Appropriations budget ng DA, ang role ng DA dito is yung identification and validation ng sites.
Yes. Oo.
Tapos pag na-pirmahan na yung GAA, automatic yung pondo ay lilipat sa DPWH para sila ang mag-commission, mag-bidding at mag-implement at mag-turnover sa LGU. So talagang yun ang role natin, bagamat nagmo-monitor tayo nitong mga projects na ganito at meron tayong report din na pinapadala sa DPWH na pinupuna yung mga ganitong klaseng problema. So kaya nakikita rin ito ng ating regional field offices natin.
So bali ASEC, kung meron ng validation at nakita rin na talaga ng DA na meron talaga incomplete o ghost project, so sabi nyo, dinala nyo na sa attention ng DPWH, kayo rin ho ba pwede nyo i-recommend ito na part of the investigation na rin ng ICI? Kasi yun na rin ang coverage nila eh. ICI, di ba yung for infrastructure sila?
Ano yan, I'm not privy sa ganun. At siyempre, si Secretary at ang ating Pangulo ang
Yes, oo. Oo. Pero i-recommend nyo ba na somehow?
tingin yan.
Oo.
So, i-ano lang namin, Danny, i-check ko lang yung ganung statement.
I-assess, no?
But definitely, yung coverage naman kasi ng ICI ay infrastructure.
Assess. Oo.
Na, so, posible yan na ma-cover din yan.
Kaya nga, oo. Oo. Eh ano ba yung nakita na discovery nyo? Ano ba to? Farm to market o nangyari farm to cockpit? <laughs> Sabungan? <laughs> Ano ba nangyari?
Hindi, ano siya talaga, legitimate naman ito ng mga farm to market road na validate namin and supposed to be dapat i-implement.
Oo. Oo, kaya lang hindi oo.
Yun nga ay hindi naman na-implement base doon sa nakitang initial validation.
Ah, okay. Sige po, maraming maraming salamat sa update at aalamin din natin yung ano, kung sakali kung ano, baka we'll have to call again yung tungkol sa ano, Typhoon Paolo bukas, ASEC.
Yes po, no problem, Sir Dan.
O one last ano lang, pahabol lang. Ito yung tulong ho sa mga magsasaka at saka yung mga mangingisda na apektado ng bagyo. So far ho, ano ho ba? Meron na ho tayong in-extend?
Yung ating mga regular natin na tulong pag may mga ganitong kalamidad, yung ating mga preposition, kasi ang pakay natin para sa mga magsasaka at mangingisda, yung ating mga preposition na mga binhi at pataba, gano'n na rin yung mga biologics para sa livestock at fingerlings sa fisheries natin. At gano'n na rin yung indemnification, yung pagbabayad ng sa insurance ng ating mga apektadong magsasaka at mangingisda.
Ah. Yun.
Initially, 237 million yung na-allocate dyan ng PCIC para nga pamahagi. And then yung ating survival and recovery loan package na 25,000 para sa mga individual na mga magsasaka at mangingisda.
Ah, malaking bagay yun ha. 237 million. Ano yun? Both na sa mga fisher folk at saka doon sa mga magsasaka na insurance.
Yes, so, yes po.
Oo. Ah, tapos yung 25,000, ano yun? Per person na ibibigay?
Oh, individual yon na ano yan, credit package para sa kanila.
Ah. Kaya nga, assistance. Yung mga naapektuhan, yung basta na-identify nyo talaga apektado, bibigyan niya ng cash assistance, ganon.
Ano yan, credit facility, Danny, na 25,000, walang collateral, walang interest yan.
Ah, credit facility. Ah, okay. Ayun, okay. Sige, malaking tulong ho yun. Maraming maraming salamat, ASEC, sa oras.
Maraming salamat din, Danny. Mabuhay ka and good morning.
Okay, mabuhay din ho kayo ha. Yan ho ang spokesperson ng DA, Department of Agriculture, si ASEC Arnel de Mesa.